Yan ang kapatid ko, si Alwina. Wala siyang nararamdaman noon, malakas siya. Kaya recently, nahilo siya. Sabi ko magpa-check up ka. So, nagpa-check up naman. Mataas pala yung blood pressure niya. Tapos sinabihan siyang magpa-laboratory. Binaliwalaan niya. Then after a week ng pagpupuyat, not knowing na mataas na talaga ang blood pressure niya, bigla na lang siyang na-stroke. Yan pala, meron na siyang hypertension stage two. So, buti na lang po mild stroke lang. Nagkaroon siya ng dugo sa utak, forty milliliters. And then, nakuha naman yung gamot, bumaba siya from forty to eight milliliters na lang. Pero ganyan po yung nangyari sa kanya. Doon sa right part ng katawan niya, hindi niya gaano maigalaw. So, yun na lang yung ginagawa ko. Uh, minamassage, pinapalakad, para sana bumalik sa dati yung lakas niya. Hindi na din siya makapag-isip ng tama. What I mean is, hindi na siya makaalala. Hindi niya ako maalala, pati yung mga magulang ko, pati yung mga kapatid ko. Hindi na din siya makaalala. So, habang maaga pa at habang malakas pa tayo, alagaan natin ang ating katawan. Kapag may nararamdaman tayong hilo or masakit ang ulo, magpa-check up na agad tayo. Kasi hindi natin alam kung anong sakit natin. Matuto tayong alagaan ang ating katawan. Huwag abusuhin ang ating sarili tulad ng pag-inom ng alak. Kasi talagang masama sa ating katawan yan.
Kaya ng kapatid.
Kung nagme-maintenance siya ng gamot, gamot para matunaw ng tuluyan ang kanyang dugo sa utak. Hopefully, umaasa pa din kami na gumaling siya, bumalik siya sa dati, maging malakas siya, para sa kabubuti din niya. At sana, kapag gumaling siya, matuto na siyang alagaan ang kanyang sarili. At nandito lang din kaming nakaalalay sa kanya. So, yun lang po. Sana may natutunan kayo sa nangyari sa kapatid ko.